Ayan guys, so help me support na umabot na rin ako sa Facebook ko ng ten K. <laughs> Follow, support me with stars and subscription in time pag kaya ko na. No, so hindi talaga, step by step muna tayo. So, <laughs> morning sir. <laughs> Ayan, so ano, um, ayun, more yung mga videos ko is nasa YouTube. So, you can support me there, sa TikTok and all. Pero ito talaga highlight ng video. Um, dun sa mga alam na nila yung chart nila, yung birth chart nila. Tapos they have this kind of parang ano, sinisisi yung mga placements, sinisisi yung mga, uh, sinisisi yung mga planets and whatsoever in their chart. Dahil meron silang ganito sa first house, Saturn in first house, Saturn in eighth house, ganun. Kasi si Saturn is the planet of karma, discipline, the planet of time, the teachings, the lessons, and all. The limitation, ayun. Actually, when you read and read and read more and more about your chart and birth chart and so on, normal talaga yun na pinakauna, parang ano siya, hindi mo siya ma-accept. Nasa denial stage ka. So, dabda guys. May dabda to. In time, pag ni-workout mo siya, binasa mo siya, tapos nagkapanahon ka talaga, nilaanan mo siya ng panahon na ma- maintindihan at i-work siya. Ayan na yung shadow work mo yun. <laughs> Kasi naintindihan mo na yung self mo. Ganun siya. Pag naintindihan mo na yung kada planets, uh, yung mga personalities, characteristics nila, how they will manifest, the signs, maintindihan mo na siya. Yung healing parang normal na lang siya. So, una, kailangan mo talagang tanggapin sa sarili mo na kailangan meron kang baguhin. Hindi siya mangyayari or nagiging stagnant ka and whatsoever dahil merong part of you na hindi mo ni-work out. Hindi mo binago. Walang nangyari. Alam mo, naintindihan mo na ganun, pero hindi mo siya ginawa ng paraan. Hindi mo siya, or wala kang move to do it na para mag-heal ito or para ma-address ito or i-correct ito kasi kasi ito ay isang hindi uh, or unevolved self mo. Unevolved means um, Paano ko ba siya i-explain? More on, ayun, makamundong buhay. Makamundong buhay <laughs> means yung kung ano yung mga masasaya at madali, like umiinom ka, yun, ganun. Or nagsasalita ng mga negativity sa sarili mo, ganun siya. So, pag hindi mo siya in-start or hindi ka nagsimula na baguhin ito sa sarili mo, along the way, in the process, hahanapin mo kung bakit hindi or walang, walang nangyayari sa buhay mo. Kasi mismo ikaw hindi mo siya ni-workout. So, bakit kailangan you need to take action? And you need to take it spiritually, ritualistically, ritualistically. Ewan ko bakit kada salita ng ritual, natatakot yung mga tao. Ritualistically means ritualistic mo siyang ginagawa. Sustainable. Hindi dahil for the moment na kailangan mo siyang gawin or for the compliance. Ritualistically kasi in-embrace mo deep within you. Nag-sustain ka. Sinustain mo na yung gawain yun kasi need mo yun at may peace of mind ka dun at nag-grow ka. Paunti-unti, may nangyayari sa buhay mo kahit step by step, small steps. Importante nagsimula ka kasi kung hindi ka nagsimula, hindi mo, hindi mo masisisi yung sarili mo bakit may hinahanap kang, bakit hindi pa nangyayari, bakit naging stagnant ako, bakit ganito, ganyan. So, maraming katanungan sa sarili ang hindi ma-answer kasi ikaw lang yung dahilan din bakit hindi siya nangyayari. So, you need to work it out sa sarili mo. Magsisimula talaga siya sa iyo. So, your responsibility is yourself. Ganon siya ka legit, guys, na kailangan mong i-work ito sa sarili mo. Hindi po pwedeng, ganito example, may utang ka, di ba? Nagkautang ka. So, kailangan hindi ka na umutang. Kailangan, uh, may gag- i-breakdown mo siya ng paunti-unti, ng mga maliliit para mabayaran ito. So, yung sweldo mo, maglaan ka talaga ng pambayad dun. So, i-cut mo talaga yung part na hindi ka nauutang. Kasi, di ba, yung problema mo pera. So, kaya hindi ka nag-move, hindi naging stagnant ka in terms of financial. Kasi, may mga bagay na hindi mo pinutol. At yun yung mga nagpabigat sa'yo. Yung mga responsibilities and energies wasted. Kasi nag-effort ka to pay for the things na hindi matapos-tapos kasi ikaw mismo hindi mo tinapos kasi yung pinambayad mo sa utang mo is utang din. <laughs> Diba? Sa ganun siya. Pwede naman yun. Yung utang mo, uh, lagay natin, may stable ka talaga na income, ganito. Tapos pwede kang makautang. Uh, Example, sa mga pulis. Oh, so sila, pwede sila makautang sa mga agencies na uh, laan sa kanila or sa, uh, may access sila to, to loan. Pero, ang pinakamataas doon na part is five years. So, dapat may goal ka doon na five years na lang yan at hindi mo na siya i-re-loan. So, at the same time, gagawa ka ng mga extracurricular activities na kaya naman at handle mo naman at control mo naman para pandadag, pandagdag din doon sa utang mo, pambayad. So, sa ganung paraan, at least may goal ka na na ito na lang, one year na lang siya, two years na lang siya, ganun. So, may hope ka na makikita. Di kagaya nung, nung iba na inutang nila, tapos in-extend pa na, inutang, inutang lang ngayon, binayad na dun sa utang. Umutang na naman sila, so walang katapusang utang. So, ganun siya. So, para ma, ano mo, para ma, ma-address mo yun na part, kailangan may putulin, may ma-end, may makat, may mamatay. <laughs> At kailangan may mag-renew, may mag-start ulit, may mag, ano, start ng beginning. So, depende ito. It's either your attitude, discipline, and whatsoever. So, kailangan magsimula sa sarili. So, ganun din yung healing of your Chiron, guys, and other things na andito sa chart mo. Yung karma, yung Saturn, Pluto, um, si Lilith mo, si Chiron mo, sino pa ba? Uh, South Node or North Node, ganun. So, kung saan yung may mga lessons, kailangan mong makita yung lesson. Kailangan mo magsulat, kailangan mo mag-read, kailangan mo talaga magbasa, guys. Walang mag-grow kung hindi ka magbabasa. Focus on your self-improvement, self-awareness. Kasi, di ba, yung number one na katanungan mo is yourself. Bakit ako ganito? Bakit, bakit, bakit? So, sarili. So, kailangan maintindihan yung sarili mo. So, ayun, have your birth reading. Support me, guys. Ayan. So, you can follow me in my YouTube, Facebook.